May mga marks. Ipa-washing ko ni. Di na bakal ako bed single kag double. Di ko mag-adto si Alex diri, kag si Joey, ila bedroom ni.
Pwede na turugan dya di, day.
Adi, linung pa.
Linung pa.
Diri sa duha mag-asawa nga to, gaturog kauna. Tapos naghalin na sa dalom. Si Pancho kaya na diya contract. Ano siya yung butang mo?
May aircon ka pa, ah. Ang toilet. Nami ang toilet na. Kung sin-o gusto mag-arkila.
Ipa, ano, itutukon kay kuno ga-leak sa dalom. Ipa, ano ko, pwede man sa dalom ligo, ah.
Pwede.
Ligo man to pan. Ay.
Pwede.
Suga nga lang flushing.
Pwede mo pa kay ano eh. Sa kay ano na ang ano lang.
Yeah. Yeah, bida, kwarto gid eh. Di mo na, diri ko tayo sila butang.
I-post ta bala. Basi may gusto mag-arkila, ari na, oh, ang balay nga nami. Ano pa kamo, ang ano kamo, separate lang kamo, hindi kamo maistorbo.
Oo.
Kay pakita ta ang sa sagwa, day.
The hotel.
Hotel gid, in the hotel gid nga, ano, apartment, balay.
Tapos iya nga.
Ari ang terrace ya.
Terrace, sa ko na kira sa loob mo.
Ara. Mapurupungko ka di, nami, ha. Kung gab-i, mapahangin-hangin ka. Ari ang tag-iya, oh. Basi gusto niyo mag-arkila, contact us.
Or Airbnb.
Adi may hagdanan padalom.
Pero may humay lang. For time being, pwede ko namang tanggalin yung humay na yan eh. Nami ano din nga sa
Nami ang hagdanan, huod. Amo na yung mapadalom ka, ari ang hagdanan. Dalom. Ara, may paray din yung tambok kay basi makaon ka bala sa bodega, huod. Ara may kusina man kamo. Ara ang iya nga kitchen. Nakita niyo naman ang ano sa babaw. Ang CR na kag ano. Ara kung gusto mo gwa di sa gwa, diri ang inyo aragyan. Diri, oh. Pagwa diri. Ara. Diri ang sa sagwa ang dulom. Ara may sarakyan man di. Ara may Montero da. Kung gusto nyo maggwa, ari ang sa sagwa ya. Diretso didto sa may gate. Ara. Eh, nami, oh. Ara sa babaw ya. Amo nang ginahambal ko nga balay kung sin-o ang may mag-rent. Kadto lang di sa amon, kay contact lang. Ara ang gate, overlooking sa dyan. Madulom na gani. Ara ang karsada pa city. Kalapit lang gid. Nami di kung gab-i. Tama ka nami, ah.
Ara. So, kung sin-o ang gusto, guys, contact me lang. Ara, may balay pa sa dalom gani, ah. May kusina diri, ah. Lapad man di sa sulod ya. Ara. Diri ko sa Thank you for watching. Bye.